Samahan niyo akong muli para magluto tayo ng ginataang papaya na may malunggay. Pero ito ang mga sangkap natin. May sibuyas, bawang at luya, paghalu-haluin lang pero wag pong paghahalu-haluin ang mga ito kapag hindi pa naluto. Kaya naman ito yung gata natin na ating gagamitin para sa ating recipe ngayon. At nakahanda na ang ating mga sangkap nito. Kaya naman tara, magluto na tayo. Binuhos ko na yung gata sa ating kawali. Pakukuluin natin yan at ibubuhos natin ang mga sangkap na ating ilalagay. Ayan ang bawang, sibuyas at luya, pinagsama-sama ko na. Pati na rin ang kamyas, pinatuyong kamyas. Shout out kay Sister Lorena, hindi pa ubos ang ating kamyas na iyong binigay. Maraming salamat sa iyo, sisi ko. At nailagay ko na yung papaya, guys. Pakukuluin lang natin yan, hindi na natin kailangan igisa pa. At dahil nilagay ko na yung dahon ng malunggay, napakadami kong nakuhang malunggay, guys, kaya naihalo ko na lahat yan. Nilagay ko na kasi malapit lang ang pagkukuhanan. <laughs> Kasi masarap nga ang malunggay, di ba guys? Masustansya. Siyempre hindi magpapahuli ang ating bangus na pinrito. At may lalagay pa rin tayo na unang gata yan kanina. Shout out nga pala sa mga mami dyan na nagkukuking, mahilig mag-eksperimento, at marunong magdiskarte sa pagluluto. Sa mahilig mag-ulam ng ginataan, shout out po sa inyo, para po sa inyo ito. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik ng aking mga ina-upload na video dito sa Facebook. Maraming maraming salamat po. Sinishare ko lang po ang aking konting kaalaman sa pagluluto. Ang karamihan ko pong ina-upload ay Ilocano food. Ayan. Eto na nga pala ang ating ulam. Ready to cook na at ready to serve na, mga guys. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!